Hello mga master. Bale, sa part 2 video na to, ituturo ko kung paano gamitin yung GPS sa cellphone mo para magamit mo as a GPS receiver ng OsmAnd app. So, kapag naka-enable na yung GPS mo sa cellphone, magagamit mo ang OsmAnd app sa pagnanavigate. Nakikita mo ang arrow kung nasaan ka. Alam mo kung saan ang position mo. Alam mo kung saan ka na banda at alam mo kung saan ka papunta. So, simulan natin mga master. Ang unang step, buksan natin yung location dyan sa cellphone mo. Sundan mo lang tong video. Dyan sa taas banda, hilain mo lang yan pababa. Yan. Makita mo dyan ang location. Kailangan naka-enable yan. Tapos, buksan natin yung OsmAnd app. Pindutin natin itong bilog na nasa ibaba. Kung makikita nyo yan, yan. Pindutin natin yan tatlong beses lang. May lalabas dyan na pagpipilian. Sa ibang cellphone, walang lalabas na ganyan, pero sa iba, merong lalabas. Dapat piliin lang yung precise. Tapos, allow while using the app. Tapos, may lalabas dyan na arrow. Yung arrow na yan, pag lumabas na yan, ibig sabihin, gumagana na yung GPS mo. Kung minsan, kahit nakabukas na ang location, wala pa ring arrow na lumalabas. Ibig sabihin, hindi gumagana ang GPS o kaya nasa loob ka ng kulob na lugar. So, pagka ganon, try mo lang lumabas sa open area para makasagap ka ng satellite at gumana ang GPS mo. So, kung wala pa rin talaga, nasa labas ka na, bukas ng location, wala pa rin talagang lumalabas na arrow, pwede nating tignan sa settings. Kailangan nating i-allow yung permissions ng location sa OsmAnd app. So, sundan mo lang ang video na to kung ayaw pa rin gumana ng GPS mo kahit nakabukas na ang location. So, simulan na natin. Kailangan lang natin pumunta sa settings dyan sa cellphone mo. Pag nasa settings ka na, hanapin mo dyan yung App Manager or Apps. Dito sa video na to, sa akin ang nakalagay dito ay Apps.
Yan, pag nasa apps ka na or nasa app manager ka na, hanapin mo yung OsmAnd app dyan sa listahan ng mga apps dyan. So, pag nakita mo na OsmAnd app, pindutin mo yan. Tapos, punta ka sa permissions. Pag nasa permissions ka na, i-enable mo yung location. Allow only while using the app. Tapos, ilagay mo sa precise, use precise location. Naka-enable dapat yan. Tapos, balik ka na doon sa OsmAnd. Pwede mo nang tignan kung lalabas na yung arrow niya. So, yan lamang po para sa video na to. Sana ay na-install nyo nang hindi kayo nagkakaproblema. Para magamit nyo rin ng mapa sa mga aktibidad nyo sa dagat.